Naghahanap siya ng mamumukbang guys, oh. Naghahanap ng mamumukbang si Miming. Dito ako sa tindahan nila madam.
Ano yung gunting?
Naghahanap siya ng mamumukbang. Hindi siya mapakali. Naghahanap siya ng kakainin niya. Hindi ko alam kung anong gusto niya. Hmm. Pang-aso yan, Bi. Pang-aso yan. Hala. Aba, yung pang-aso yung kinain niya. Hmm. Madam, pang-aso yung kinain niya, oh. Miming, pang-dog yan.
one twenty.
Iba din ang trip nito, oh. Pang-dog yung kinain niya, guys.
Magkano ba yung sinurado natin?
Expected. Ah, sixty-four na ito ano? Buong pantat.
Magkano to? Ano po?